Natambalan jud ako ang kauhaw.
Oh.
Ikaw ra day usa diri nagpuyo.
Ako ra in taon kay na kuan man na disgrasya ang akong bana ba. Nagdaro sa umano na tumbahan sa buli.
Kabay. Balon.
Hello guys, mayroon tayong dalawin dyan sa unahan. Isang senior nag-iisa na lang sa buhay. So malayo-layo pa. So medyo mahirap ang daan. Sige lang, so subukan natin. May ano dito ah. May
Balon. Ano ba ka tubig?
Wala. Lalim. Lalim ba?
La.
Ito pwede mo ate. May daan dito. Diyan oh, malalim dyan oh. Malalim. Dito tayo dadaan. Nabitik. Sabi nila dito tayo dadaan. So medyo masukal na.
Ano ba?
Wala mang bahay dito.
Ito, may kawayan. Ah, mayroon pang daan.
Mayroong palugsong. Baka dito, no? May subay lang dalan dalan kay basig makita na to. Sobrang liblib na ba? Dito tayo ngayon sa likod ng Sankugi Housing.
May daan man dyan.
Dito may kawayan dito ah. Siguro dito, diretso tayo dito. Baka dito sa itaas.
Layo. Ah, mao ni ang giingon na isang kaon. Akyatin daw. Ayan. May ano dyan sa ano.
Ano, bro?
Na. Meron na.
Na, may bahay. Baka ito na siguro.
Yun ang isang ano. Bahay.
Parang haunted house. Yan, mayroong nag-ubra.
Ay, tanim.
Ayo.
Luma ang bahay. Sira na.
Nang narinig ni nanay ang aming boses, lumabas siya agad sa bahay at sinilip niya kami. Dahil sa layo ng nilalakad namin, hindi kami nakadala ng tubig. Sobrang uhaw na, kaya sinubukan kong hingan ng tubig si nanay. Si nanay naman, kahit hindi kami kilala, pumasok agad sa kanyang bahay. Napatingin po kami sa kanya at hinihintay lang namin siya sa labas. Maya-maya po, lumabas po si nanay at may dalang baso. Dito lang daw kunin niya ang tubig sa may gripo, malinis daw to, dito rin siya umiinom. Nako, sa gripo talaga, pero may tiwala ako kay nanay. Dahil sa sobrang uhaw ko, inubos ko talaga ang tubig sa baso. Ang sarap pala ng tubig ni nanay na galing sa gripo. Napansin ko din itong tanim ni nanay na miracle fruit. Kay ganda po tingnan, ang laki. Sinong nakakilala nito? Ngayon po ay may ibigay tayo kay nanay, pero bago pa ang lahat, kausapin muna natin siya.
Yan po ah. Salamat sa tubig na ha.
Oo, isa pa gyud.
Natambalan jud ako ang kauhaw.
Oo.
Ikaw ra day usa diri nagpuyo.
Ako ra intawon kay na kuan man na disgrasya ang akong bana ba. Nagdaro sa uma no na tumbahan sa buli. Taod-taod na ron.
Na kay mga anak.
Wa gyud.
Wala mo'y anak.
Wa.
Basig usa wala.
Ang nakuhaan ra ko.
Oo. So natumbahan sa buli ang imong bana nagdaro.
<laughs> Pero nagdaro.
Ang pangalan mo na si Saring.
Saring angga nako pero ang pinabunyagan Josefina gyud.
Oo. So dugay na ka nagpuyo diri nga ikaw ra usa.
Oh. Kuan na. Nag-edad pa ko 50 paghitabo sa akong bana. Ako na ra.
Karon di ay pila di edad nimo karon?
Ako naglusad na ko sa 70.
Ah, senior na.
Oh.
Oo.
Kalis Ginoo lang intawon.
Nay Saring, kumusta man nga ikaw ra usa dinhi?
Ani na di man gid mahibaw-an mo mohamok man yung problema pero dangopon ta sa Ginoo.
Unsa po pananglitan ay problema?
Pangonsumo gid intawon. Ug kining bayronon anang tubig, naman binayran.
Ang pang So magbayad ka din sa tubig. Magkano ang isang buwan na babayaran?
170 ang buwan. Oh, 170 na naa kay sakop man ko sa barangay, di man botante man ko sa barangay Banban.
Oo. So ang imuha diring problema usahay way konsumo.
Oh, kana usa na.
Nya unsa man day wala day kay uma.
Aw na man kana day diha bakilid lagi intawon.
Bakilid imo uma.
Tuwa man didto eh, patag di naman ako makaya ning ako na lang usa ra.
Unsa man po'y tanom-tanom nimo?
Kanana diha, hay konforme la saging, pugas tanom kog batong, kamote. Pa sa mais wa na lang gyud ko mo kuan sa mais kay kuan naman, gamay ra man og luno. Naglabi man ang bakilid, unsaon man.
Unsa pod kapait inani Nay Saring nga wala tay anak? Mintaha gitog na tay anak no.
<laughs> Untag na ihatag sa Ginoo nya unsaon man wa man.
Nya wala day ka naminyog usab.
Aw wala. Natagam ko eh sa hitabo.
Oo.
Sus,
Pero nasa kay mga kaliwat dinhi?
kana na diha ako ning mga igsuon. Manghod nako na diha nya kere dire akong ig-agaw itagsa.
Mga ito. Oo.
Ug pag umangkon sad.
Oo. Napa kay bugas karon? Ha?
<laughs> Ana pa man. <laughs>
<laughs> Unsa man kanang giutang sa?
Oo, ana gyud. Ang butang ta 5 ka kilo, mga 13 ka adlaw.
13 ka adlaw ang 5 kilo.
Oo, ngadto sa Bukabat og 14, depende ra sa gawi. Maglugaw-lugaw gani aw. <laughs> Dugay sa oras.
Ikaw ron usa diri no, mingawa sa nimo no.
Ah, naanad naman lang ko.
Naanad na lang.
Naanad na ko eh. Kay kining ngano man di ay eh.
Na ako Nay Saring, na ako ihatag nimo ha. Eh, para pang bugas-bugas nimo pang sudan.
Ha?
Palit bugas.
Hala ay salamat ha.
Ha? Ah.
Eh, salamat.
Duwagan pa nako.
Ah?
<laughs>
Daghan na.
Ipalit mo nagkuan ha, bugas.
Oo, oo.
Duwagan pa nako.
Ay, naunsa man na siya.
Oh, sige na. Para na kay magamit-gamit.
Ay lang, dagway. Ay, ay lang, murag maikog na tana sa inyong kuan.
Ha? Ay lang kay ikog na para ni nimo nay gikan ni sa Ginoo nay.
Maikog na ta.
Na ikaw ang maswerte karon nga among narian. Imo pa jud kong gipainom og tubig.
<laughs> Ama.
Kabuotan ni nanay, pinainom tayo ng tubig. Sobrang nauhaw talaga ako kasi sobrang tarik doon. So buti na lang si nanay, binigyan tayo ng tubig. Magkano na yan lahat, nay? Pila na natanan?
1,500.
Oh, duwagan ta.
Eh, daghan man ani.
2,000.
Ay, Ginoo ko.
Oh, duwagan pa oh. 2,005. Nakay 3,000 na eh. Ah, hinaot makatabang.
Ay, salamat kaayo ha. Og salamat sab sa Ginoo kay hatod gyud mo ninyo ngari sa ako. Ang grasya.
So makatabang na nanay.
Ah, oo, makatabang na.
Bili ka ng bigas, isda.
Ay, pasalamat sa ko sa inyong gihatod ngari. Nga ninganhi gyud mo sa akong kaugalingon mo pobre kay ang kahimtang nako.
Ya, ikaw ra gyud usa diri daw.
Ah, oo, ka ako ra usa ra pero magsampit lang sa ko kanunay sa Ginoo kay ang Ginoo ra gyud mo ubay sa ako ah.
Mingaw kayo. So karon gitagaan ka grasya sa Ginoo.
Salamat sa kay sa grasya ninyong gihatag.
Kami instrumento rami og ang among sponsor.
Ay, salamat kay sa Ginoo intawon no.
<laughs> Sige po, maraming salamat po.
Nga imo gikuanan gyud mo gikuanan gyud mo sa Ginoo og giya. Og asa tong pobre.
<laughs> So hinaot makatabang. Salamat sa sponsor natin.
Makatabang na oy.
Ate Nida, si nanay po ang napili nating bigyan ngayon. Mag-isa na lang siya dito, matagal ng panahon, walang mga anak. Matagal na namatay yung matagal na pumanaw yung asawa niya na ano daw na aksidente, nag-araro, natumbahan sa natumba yung buli, natamaan yung asawa niya.
Kupog kupog dihay usa ka higayon nga binuang aswang bitaw kining ungo ba. Nugilo ni ko sa inyo bisag wa mo mangutana. Ang ungo bisag kabkab sa akong atop.
Nga day ungo diri nay.
Unya, ha?
Nga day ungo po diri. Ah, mag-ampol na sa Ginoo permente nay ha. Kanang mga ungo mawagtang ra na nay basta mag-an lang ta sa Ginoo, mag-ampol ta sa Ginoo.
Oh. Panuay man gud no gud eh. Ah, oo.
Si Nanay Saring, sige nay ha, dili ra kay mi magdugay ha.
Panuay. Oh, sige, salamat gyud kaayo.
Hinahinay, hinahinay sa ami kay hapon na napami adtoon ha.
Oo. Oo, sige. Oh, salamat kaayo ha.
Ikaw gyud among tuyo diri tinuod karon.
Ah?
Nasa iyong kalagayan, ano man ang kulang, pero sa kanila ay hindi ka nagkulang. Ikaw ang bigay ng may kapal, buhay mo sana ay magtagal. Ang pagtulong sa kapwa, ano mang kalagayan, ikaw ang biyaya. Umaraw man o umulan, kahit malayo ay pupuntahan. Di hadlang ang iyong kapansanan, basta may tao kang natutulungan. Ikaw ang inspirasyon, magbibigay ng pag-asa sa bawat pamilya. Rene OC, di magsasawa hanggat kanyang makakaya. Di naging hadlang anuman ang kalagayan, ang pagsubok ay laging nandyan, at may Diyos tayong masasandalan. At may Rene OC kasamang lumaban, walang alinlangan na kayo ay tulungan. Nanda sa inyong umalalay at laging nandyan. Oh, yeah. Oh. Ikaw ang dapat tularan, ikaw ang dapat hangaan. Di mo inisip na kahit ano ang kalagayan, meron kang napatunayan.